Hi guys, welcome to my channel. Ang ganda pala dito sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Golden sand ang dagat. Ang tawag nga dito ay Boracay of the North. Medyo malayo nga lang siya. From Manila, around 5 to 6 hours ang biyahe. Kami naman, taga Silang Cavite, inabot kami ng around 7 to 8 hours kasama na yung mga stopover. Eto naman yung public beach nila.
Public beach. Ito yung public beach nila.
Ang ganda rin. Ang mura pa ng mga cottage.
Ganda nga rin, no?
Nagre-range from 500 to 1,500 pesos. Depende syempre sa season. Meron din ditong mga hotel at transient house. Depende na lang siguro kung magkano ang budget mo. Kapag peak season, mas maganda mag-book na kayo online dahil nagkakaubusan talaga.
Baba ka. Ayun, no?
Marami na rin kasing dumadayo rito sa Patar, Bolinao. Karaniwan din ng resort dito, pwede kang magluto at may mga area din na pwede kang mag-set up ng tent at mag-beach camp. Mula sa Silang Cavite, alas 2 ng madaling araw kami nagsimulang bumiyahe kasi nga medyo malayo at para tulog din yung mga bata. Eto nga pala yung mga expressway na dinaanan namin.
Skyway.
So mula sa Silang Cavite, nag-Calax kami, tapos slex, akyat sa Skyway papunta ng nlex, pagkatapos sctex, tapos tplex, exit sa Tarlac.
Skyway.
From Tarlac, malayo-layo pa ang biyahe papunta ng Bolinao, Pangasinan. Ang nagastos namin sa toll gate, one way around 1,500. So ang balikan nito nasa 3,000 pesos. Tapos ang gas namin, full tank, balikan na yon, inabot kami ng 2,200. Pag uwi namin may natira pang konting gas. Bali, approximately 5,000 to 5,500 toll fee at saka gas. Pwede naman kaming hindi mag-toll or mag-expressway, dadaan kami sa service road. Ayun nga lang, mas malayo yun. Matatraffic ka pa. So baka madoble o matriple lang yung gas mo. So lugi ka. So mas maganda rin talagang dumaan sa expressway para dire-diretso at maganda yung daanan. Sa palagay ko kung wala kaming stopover at tuloy-tuloy ang biyahe, siguro kaya ng 6 hours mula sa Silang Cavite to Patar, Bolinao, Pangasinan. Bali dito nga pala kami nag-check-in sa Seaview Beach Resort. Suki na kami dito. Meron ditong swimming pool, meron din kusina, pwede kang magluto at pwede ring magpaluto. Affordable din ang rooms nila, nagsisimula from 2,500 per night. Yung nakuha namin is 3,000, good for 4 person na siya. Ito nga pala yung kwarto, pakita ko sa inyo.
Guys, ito yung nakuha naming room. Room. 3,000 for 4 person. Come here. Oh. Oh. May TV. May extra bed. May dalawang kama. Dito yung CR. Oh. So, ayun. Okay naman siya. Paglabas mo dito, may sarili kayong mesa. Tapos, ayun yung pool.
May hipon, sinigang na bangus,
Ayun, ito mga yan. Pork sinigang na lang.
tsaka liempo po.
Ang linis ng dagat dito guys, tapos konti lang yung nagsuswimming kaya feeling exclusive. Ang maganda dito, mababaw lang kasi yung dagat dito, kaya safe siya sa mga bata, hindi ka masyadong magwo-worry na baka sila biglang mapunta sa malalim. Ang sarap nga magbabad dito sa dagat at inabot na nga kami ng sunset. Ang ganda ng sunset dito guys. Instagrammable talaga. Isa pa sa nagustuhan ko rito sa Bolinao guys, kapag lumabas ka at bumili ka sa mga tindahan, hindi siya overpriced. Saktong-sakto lang yung presyo niya pang masa at hindi pa siya commercialized. Kaya naman talagang binabalik-balikan namin tong lugar na to. Kesa pumunta kami sa Boracay dahil sa Boracay kailangan mo pang mag-eroplano. Eto malayo pero at least by land lang naman. At kung meron kang sasakyan or meron kang rent-a-car service or pwede ka rin naman mag-commute papunta dito.
Barangay.
So ayun guys, magbabad muna kami sa dagat. Game na, magdagat na rin kayo. Ang sarap ngayon magdagat pero siguraduhin nyo mag-online booking muna kayo dahil pag peak season talaga nagkakaubusan dito sa Patar Bolinao.
Ayan guys yung public beach ng Patar Bolinao. So,
So hanggang dito lang guys, if you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga tropa.